Nagpatupad ng mandatory evacuation ang lokal na pamahalaan ng Davao City sa mga residente sa Barangay Tamugan. Umabot na kasi sa code red o critical level ang Tamugan River dahil sa ilang araw ng walang humpay na pag-ulan sa lungsod dahil sa epekto ng trough ng Low Pressure Area o LPA. Tumulong na ang mga rescuers sa paglikas sa mga residente na natrap at naabutan ng pagbaha sa kani-kanilang mga bahay. May inihanda namang hot meals at relief goods ang lokal na pamahalaan para sa mga nag-evacuate. May mga kalsada na hirap ng madaanan, lalo na ng maliliit na sasakyan. Dahil sa masamang panahon, muling sinuspinde ngayong araw ng Huwebes, February 1, ang klase sa pampubliko at pribadong paaralan, pati na ang pasok sa mga opisina ng gobyerno. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Lucille Ren, humahataw!